Like a Hellcat.
A few moments later.
Morning, good morning, good morning. Tapos na naman tayo sa ating panibagong garden. Ito dahil wala tayong drive. Garden muna tayo. Tapos ko na yan. Natapos ko na yan. Oh, lala. Medyo maingay, may nagka-cut ng kahoy, may nagtitrim. Ito yung mga alaga namin ditong halaman. Ito, ito. Yan yung maki. Yan. Shout out sa mga kapwa ko driver dyan, sa mga kapwa ko kasambahay. Ayun. Oh lala, oh lala. Katatapos ko lang. Ito yung mga mint namin. Dito nakatanim. Yan, mga mint. Meron tarragon, merong mint. Yan. Yung blue butterfly. Ingay. Yan o. Pwede ka magkape-kape dyan. Pwede kayo magkape-kape. Lago na nito. Lalago na sila. Nalinis yung gilid. Kasi nga, na-trim ko na. Yan. Oh lala. Oh lala. At yan ang likod ng bahay. Nandito kasi ito sa likod banda. Yan. Oh. Shout out, shout out sa inyo lahat dyan, ha. And good morning, good morning. Ito yung debed. Matagal na yan.
Lala. Ayan na, ayan na, ayan na. So, paano yan? Ako'y magpapaalam na sa inyo. Maraming maraming thank you. Sinamahan nyo na naman ako sa aking pag-garden dito. Maraming maraming thank you and bye-bye. Bye-bye, bye-bye, bye-bye.